So hi guys, ngayon welcome sa panibagong ating video sa Chrisjohn Garden. So ayun guys, makikita nyo itong mga bougainvillea natin dito na plant box. Ayan. Ito yung i-deliver natin sa ano guys, sa Batangas. Ayan. Ipapakita ko sa inyo pala guys yung before and after nito kasi itong mga puno natin ng bougainvillea na to is yung mga puno niya ng una is mga maiitim. Hindi natin nalinisan. Ganito yung itsura niya guys pag nalinisan. Pag nalinisan sila. <coughs> May sipon kasi ako ngayon guys eh. Ayan oh. Ito yung mga i-deliver natin sa Batangas. Lahat ng may mga ano guys, itong may mga pintura yung plant box. Itong mga naayos na. Pero kasi ito guys, lalagyan pa natin to ng mga bato na puti para maganda tingnan. Ayan oh. Ito guys, kasama din to. Itong Sakura Bilikan. Ayan oh. Ipapakita ko na sa screen guys yung mga picture nila dati nung hindi pa sila nalilinisan. Ayan, kasi ngayon guys, ang ganda kasi ang puti ng puno nila. Ayan oh. Hindi na namin na-videohan yung paglinis namin dito kasi nga nagmamadali din kami. Ayan. Ayan siya guys oh. Ang ganda ng ugat niya. Para siyang ano guys, <clears throat> para siyang kalachuchi, kung alam niyo yung kalachuchi na ano, na halaman, ayan oh. Kasi ang lalaki ng ugat saka buhol-buhol. Ayan. Ito guys, oh, paumpisa pa lang sila mamulaklak. Ayan. Ito pa guys. Ganito yung mga magandang bougainvillea guys na bilhin kung sakali. Kasi nga, pagdating dyan sa inyo, itong mga bulaklak na to is magtutuloy-tuloy na lang. Kaysa yung mga bulaklak na naka fully bloom na. <clears throat> Ayan. Ayan guys oh. Pabuka pa lang yung bulaklak nila. Ayan. Eh, ito guys, yung nakikita nyo na mga bato-bato dyan, tatanggalin natin yan, papalitan natin ng puti. Ayan. Ito guys, dito kasama. Kaya walang pintura, tapos saka hindi siya. Ganito yung itsura niya guys pag di nalinisan. Ayan, medyo madumi, may mga lumot-lumot. Ayan. Ito pa. Ayun, ang daming bulaklak. Nagsisilabasan na. Tapos ang ganda pa ng puno.
Ayan, oh. Ayan siya guys. Hindi ko alam kung saan yung harapan nito. Dito yata. Ayan. Dito yata yung harapan.
Isa-isahin mo, be.
Oo. Inahanap ko lang kung saan yung harapan niya para mas maganda kunan. Ayan guys, ang daming bulaklak nung ano. Jinda White. Jinda White to, di ba? Ang dami ng bulaklak guys. Tapos meron kaming isang bougainvillea dito guys na ano. Hindi namin siya nilinisan kasi mas maganda yung itsura ng puno niya guys pagka hindi nalinisan. Ayan oh. Parang ang tanda na talaga ng puno. Ito siya. Grafted pala to guys ha. Ito mga pinapakita ko sa inyo is mga grafted na bougainvillea. Ayan. Ito guys oh. Iba-ibang kulay. Paikot to guys. Ayan na maraming bulaklak. Ayan. Tapos parang ito na yung ano guys. Ganito yung mga bato na ilalagay namin. Yung sa iba na medyo maliliit, pwede kami maglagay ng ganito. Tapos hahaluan namin siya ng mga bato na medyo malalaki. Ayan. Para malinis siyang tingnan guys, ay presentable. Ayan oh. Ang ganda ng Sakura Bilica na to guys. Ang dami bulaklak guys. Oh. Punong-puno yung ano, babaw. Ayan, oh. Tapos yung puno niya pa. Ayan. Ayan siya guys oh. Ang ganda ng puno. Ang laki. Tapos ang linis guys. Ayan oh. Ayan oh. Tapos dito sa kabila guys, ito rin. Ito naman guys, wala pa siya ganung bulaklak. Blue wave to nakalagay dito sa baba eh. Blue wave to no ma? Ito blue wave. Ayan, so ito guys, blue wave. Ito orange moonlight yata to. Ayan. Ah, may bulaklak pa lang sa ano itong golden jackpot.
Sa taas niyan, ano yan eh? Red moon yan.
<coughs> Ah, red moonlight. So yun guys, red moonlight dapat. So kulay red siya. Hindi siya yung orange na moonlight. Ayan. Ang ganda pa naman itong blue wave guys pag namulaklak kasi ang dami niya. Ang sipag nito mamulaklak yung blue wave. Ayan oh.
Ang ganda ng puno niya guys.
Mekos ko na yung ko.
Medyo nahirapan lang kami sa paglinis ng mga puno nito guys, lalo-lalo din sa may part sa mga ugat kasi nga masyadong masikip. So ginamitan lang namin siya ng sa toothbrush, yung mga luma, ayan. Para masungkit namin yung mga dumi-dumi sa gilid. Hindi kasi pwede yung malalaking brush guys eh. So ayan. Ayan sila guys. 10 yan sila lahat. Ayan. Ito. Ang ganda guys oh. Ito pala guys, itong kawa na to. Siguro may 4 na tao ang bubuhat kasi masyado siya malaki, mabigat.
Mamaya, tanggalan mo na yan.
Alam ko siguro kaya din siya ng 3 kaso medyo mahihirapan kaya pinakamaganda taga 4. 4 na tao magbubuhat. Ayan oh. Nung binuhat ka namin to guys, nung nilipat namin pala to dito. Hindi namin to binuhat, hinatak-hatak. Hinatak-hatak lang namin to dalawa ni mama. Hindi namin kaya buhatin. Ayan. Ito rin pala yung sinasabi ko sa inyo kahapon guys na ipapakita ko dun sa may video natin. Ayan o. Ang ganda ng bulaklak nito guys, oh, Christina. Ayaw mag-focus. Ayan. Ang ganda guys oh. Batik-batik yung ano niya. Yung bracts. Petals tuloy. Bracts pala. Ayan oh. Ayan oh, ang ganda. So ito naman guys, blueberry ice. Ayan. Ang ganda niya guys oh. Ang daming palabas na bulaklak. Ayan. So ayan guys. Ito siguro pag nag-deliver kami nito, naka-close van. Hindi to pwede na sa van lang na ginagamit natin yung mga Hiace or yung Nissan kasi masyado siyang madami tas malaki, hindi siya kakasya. Ayan no. Baka mag-rent na lang tayo ng close van dito. I-vlog ko rin pala yung pagka nag-video ako nun. Para at least makita nyo kung paano kami mag-deliver. Ayan. At saka guys, sa mga gusto pumunta ngayon dito guys, ay ang dami ng bulaklak ng mga bougainvillea natin. Ayan.
Ayun guys, oh. Ang dami na nilang bulaklak. <clears throat> Napansin ko lang pala guys, pagka malaki pala yung pwesto ng pinaglandscapean, kahit pala marami kang bougainvillea, kailangan siksik-siksik pala sila para maganda tingnan. Ayan oh. Kaya medyo nahirapan kami dito kasi nga medyo maluwang tong area. So, kahit yung mga malalaki natin bougainvillea, parang ang liliit lang nila dito. <laughs> Ayan oh. Ang ganda nito guys. Ayan oh. Dalawang kulay lang to guys, Hawaii white saka Hawaii violet. Ayan oh. Ang dami mamulaklak oh. Tapos may mga susunod pa. Ayan oh. Dikit-dikit yung bulaklak niya guys, kaya ang ganda. Ayan. Nag-uumpisa na rin mamulaklak yung ano natin guys, yung splash. Pag namulaklak to guys, ang dami mamulaklak to, super sipag itong splash. Ordinary lang siya pero napakasipag niya mamulaklak. Ayan oh. Ayan. May lamesa na pala tayo dito guys oh. May nilalagay din kami upuan dito kung gustong tumambay or magpahinga ng mga buyer, ganyan. Ayun. So yun guys, salamat sa panonood and kita-kits tayo ulit sa susunod. Peace!